Alright, what's up mga kaigan? <clears throat> Mukhang trip ko na naman natang kumanta sa Messenger. Tara, samahan niyo ko man trip na mga maiinit ang ulo. Tara, pagsakan natin.
Harana, sadyang kahanga-hanga. Ibang mga babae sa mundo, kinalimutan ko na para masabi lang sa'yo na tapos na ang panggiginaw. Mahal kita kahit may pagkaalanganin, pagkat sabi mas mukha ka pang lalaki kesa sa akin.
Hindi ko maipaliwanag,
Hindi ko maipaliwanag ang lahat.
Marahil ikaw ang laging hinahanap.
Ikaw ang
Dora? Ayun ba yung batang wala naman pera pero mahilig maglakwartsa? Si Dora? Dora?
Isang araw dumalaw sa akin ang aking dating kasintahan. Ang sabi niya, uy, meron akong nabalitaan. Nang ikwento niya ako'y napaisip, sabay napatahimik nang sinabi, di yan tunay na pag-ibig. Ilang araw hinanap bago makita ang sagot. Kung tama ang hinala, ito'y mabisa na gamot. At nang aking inumin, saka ko lang naunawaan. Kayo mga langhiya, ako'y naloko lamang. Alam mo, mukha kang tuhod na may bukol, na may sugat, na may nana.
Please lang po, huwag niyo na pong ikalat. Batang-bata pa si Dora. Huwag niyo na pong isend sa iba. Nagmamakaawa po ako. Hala. Mama, si Camille, bilak ako!
Teka, teka. Hindi, pero ngayon ay maliwanag na lahat.